Isang magandang araw at istorya na naman ng paglakbay. So bago natin tuklasin ang isang mahiwagang kuweba sa Antipolo, ay papakita ko muna sa inyo itong isang matandang simbahan na 400 taon na ang tanda. At isa na rin itong yaman ng kultura at pananampalataya dito sa Rizal. So nandito nga pala tayo ngayon sa St. Jerome Parish Church dito sa Morong, Rizal. At dahil nga sa ganda ng simbahan na ito, ay maraming magkasintahan ang gustong magpakasal dito, hindi lamang sa bayan ng Morong, kundi sa mga karatig bayan nito sa Rizal.
Ang disenyo sa pagkakabuo ng simbahang ito ay tinatawag na Baroque Architecture. Ang Baroque Architecture ay isang estilo na lumaganap sa Europe noong 17 hanggang 1800s. Ang halimbawa o katangian nito ay sobrang bongga o detalyado ng mga disenyo. Maraming curved line at puro ukit. Isa rin sa katangian nito ay ang malalaking estruktura, katulad na lang ng mga simbahan.
At kitang-kita naman natin na talagang magarbo at sobrang bongga ng mga disenyo nito. So hindi lamang ito isang plain, talagang napakaraming ukit ang ginawa dito sa simbahan na ito. Naitayo ang simbahan nito noong 1620. Hindi pa man ito tinuturing ng National Museum na isang National Cultural Treasure, eh isa na rin naman itong yaman ng ating bansa na sa tatag ng mga pananampalataya na nasaksihan nito sa mga lumipas na panahon.
Kung gusto niyo mapanood ng kabuuan ng video na to, punta lang kayo sa aking YouTube channel, kanebarrytravelstories.